Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan. José Protasio Rizal Mercado y Alonso Realonda, Kastila, ex Jose Rizal, Tita Al, Tagalog, Jose Rizal, ikalabinsyam ng Hunyo taong isang libo walundaan at animnapu't isa hanggang ikatatlumpu ng Disyembre taong isang libo walundaan at siyamnapu't anim, ay isang Pilipinong nasyonalista, manunulat at polymath na aktibo sa dulo ng panahon ng kolonyal na Espanyol sa Pilipinas. Siya ay itinuturing na pambansang bayani, pambansang bayani ng Pilipinas. Isang propesyon ng ophthalmologist, si Rizal ay naging isang manunulat at isang mahalagang miyembro ng kilusang propaganda ng Pilipino, na nagtataguyod ng mga repormang pampulitika para sa kolonya sa ilalim ng Espanya. Siya ay pinatay ng kolonyal na pamahalaan ng Espanya para sa krimen ng paghihimagsik pagkatapos sumiklab ang Rebolusyong Pilipino. Ito ay inspirasyon ng kanyang mga isinulat. Kahit na hindi siya aktibong kasangkot sa pagpaplano o pag-uugali nito, sa huli ay inaprobahan niya ang mga layunin nito na kalaunan ay nagresulta sa kalayaan ng Pilipinas. Si Rizal ay malawak na itinuturing na isa sa mga pinakadakilang bayani ng Pilipinas at inirekomenda na parangalan ng isang opisyal na empaneled na National Heroes Committee. Gayunpaman, walang batas, executive order o proklamasyon ang naisabatas o inilabas na opisyal na nagpapahayag ng sinumang Pilipinong makasaysayang figure bilang pambansang bayani. Isinulat niya ang mga nobelang Noli Me Tangere, eighteen eighty-seven, at El Filibusterismo, eighteen ninety-one, na magkasama ay kinuha bilang isang pambansang epiko, bilang karagdagan sa maraming mga tula at sanaysay. Si Jose Rizal ay ipinanganak noong ikalabinsyam ng Hunyo taong isang libo walundaan at animnapu't isa kina Francisco Rizal Mercado at Teodora Alonso Realonda y Quinto sa bayan ng Calamba sa lalawigan ng Laguna. Siya ay may siyam na kapatid na babae at isang kapatid na lalaki. Ang kanyang mga magulang ay nangungupahan ng isang hasyenda at isang kasamang palayan na hawak ng mga Dominikano. Parehong pinagtibay ng kanilang mga pamilya ang mga karagdagang apelyido ni Rizal at Realonda noong eighteen forty-nine matapos ipag-utos ni Gobernador General Narciso Claveria y Zaldua ang pagpapatibay ng mga apelyidong Espanyol sa mga Pilipino para sa layunin ng census, bagaman mayroon na silang mga pangalang Espanyol.
Tulad ng maraming pamilya sa Pilipinas, ang mga Rizal ay mestizo ang pinagmulan. Ang patrilineal lineage ni Jose ay matutunton sa Fujian sa China sa pamamagitan ng ninuno ng kanyang ama na si Lam Ko, isang mangangalakal na Hokkien Chinese na nandayuhan sa Pilipinas noong huling bahagi ng ikalabimpitong siglo. Naglakbay si Lam Ko sa Maynila mula sa Xiamen, China, posibleng iwasan ang taggutom o salot sa kanyang sariling distrito, at mas malamang natakasan ang pagsalakay ng Manchu sa panahon ng paglipat mula sa Ming patungo sa Qing. Nagpasya siyang manatili sa mga isla bilang isang magsasaka. Noong sixteen ninety-seven, upang makatakas sa mapait na anti-Chinese prejudice na umiiral sa Pilipinas, nagbalik loob siya sa Katolisismo, pinalitan ang kanyang pangalan ng Domingo Mercado at pinakasalan ang anak ng kaibigang Chino na si Agustin Chinko. Sa panig ng kanyang ina, ang mga ninuno ni Rizal ay kinabibilangan ng Chino at Tagalog. Ang angkan ng kanyang ina ay mababaka sa mayayamang pamilyang Florentina ng mga mestisong Chinong pamilya na nagmula sa Baliwag, Bulacan. Siya rin ay may lahing Espanyol. Si Regina Ochoa, isang lola ng kanyang ina, si Teodora, ay may halong dugong Kastila, Chino, at Tagalog. Ang kanyang lolo sa ina ay isang half-Spanish engineer na nagngangalang Lorenzo Alberto Alonso. Ang lolo sa tuhod ni Jose Rizal sa ina, si Eugenio Ursua, ay may lahing Hapones. Mula sa murang edad, nagpakita si Jose ng maagang pag-iisip. Natutunan niya ang alpabeto mula sa kanyang ina sa edad na tatlo, at marunong bumasa at sumulat sa edad na lima. Sa pag-enroll sa Ateneo Municipal de Manila, tinanggal niya ang huling tatlong pangalan na bumubuo sa kanyang buong pangalan, sa payo ng kanyang kapatid, Paciano at ang pamilyang Mercado, kaya naging Jose Protasio Rizal ang kanyang pangalan. Tungkol dito, isinulat niya ng maglaon, ang aking pamilya ay hindi gaanong nagbigay pansin sa aming pangalawang apelyido na Rizal, ngunit ngayon ay kailangan kong gamitin ito, sa gayon ay nagmumukha akong isang anak sa labas. Ito ay upang makapaglakbay siya ng malaya at ihiwalay siya sa kanyang kapatid, na naging kilala sa mga naunang pagkakaugnay sa mga paring Pilipinong sina Mariano Gomez, Jose Burgos, at Jacinto Zamora, kilala bilang Gomburza, na inakusahan at pinatay, para sa pagtataksil. Si Jose, bilang Rizal, ay nakilala ang kanyang sarili sa mga patimpalak sa pagsulat ng tula, na pinahanga ang kanyang mga propesor sa kanyang pasilidad sa Castilian at iba pang mga banyagang wika, at nang maglaon, sa pagsulat ng mga sanaysay na kritikal sa mga kasaysayan ng Espanyol ng mga lipunang Pilipino bago ang kolonyal. Noong eighteen ninety-one, ang taon na natapos niya ang kanyang pangalawang nobelang El Filibusterismo, ang kanyang pangalawang apelyido ay naging napakakilala na, habang sumusulat siya sa isa pang kaibigan, ang lahat ng aking pamilya ngayon ay nagdadala ng pangalang Rizal sa halip na Mercado dahil ang pangalang Rizal ay nangangahulugan ng pag-uusig.
Mabuti. Gusto ko ring sumali sa kanila at maging karapat-dapat sa pangalan ng pamilyang ito. Unang nag-aral si Rizal sa ilalim ni Justiniano Aquino Cruz sa Biñan, Laguna, bago siya ipinadala sa Maynila. Kumuha siya ng entrance exam sa Colegio de San Juan de Letran, gaya ng hiniling ng kanyang ama, ngunit nag-enroll siya sa Ateneo Municipal de Manila. Nagtapos siya bilang isa sa siyam na estudyante sa kanyang klase na nagdeklarang sobresalient o outstanding. Ipinagpatuloy niya ang kanyang pag-aaral sa Ateneo Municipal de Manila upang makakuha ng Land Surveyor at Assessor's Degree at sabay-sabay sa Universidad ng Santo Tomas, kung saan nag-aral siya ng kursong paghahanda sa abogasya at nagtapos na may markang excellent o mahusay. Tinapos niya ang kurso ng pilosopiya bilang isang prelo. Nang malaman na nabubulag ang kanyang ina, nagpasya siyang lumipat sa medisina sa medikal na paaralan ng Santo Tomas, na nag-specialize mamaya sa ophthalmology. Natanggap niya ang kanyang apat na taong praktikal na pagsasanay sa medisina sa Hospital de San Juan de Dios sa Intramuros. Sa kanyang huling taon sa medikal na paaralan, nakatanggap siya ng marka ng sobresalient sa mga kurso ng Pathologia Medica, Medical Pathology, Pathologia Chirurgica, Surgical Pathology, at Obstetrics. Kahit nakilala bilang isang matalinong mag-aaral, si Rizal ay nahirapan sa ilang mga asignaturang agham sa medikal na paaralan tulad ng Physica, Physics, at Pathologia General, General Pathology. Nang walang kaalaman at pahintulot ng kanyang mga magulang, ngunit lihim na suportado ng kanyang kapatid na si Paciano, naglakbay siyang mag-isa sa Madrid noong Mayo taong isang libo walong daan at walumpu't dalawa at nag-aral ng medisina sa Universidad Central de Madrid. Doon niya nakuha ang degree, Licentiate in Medicine. Dumalo rin siya sa mga medikal na lektura sa Universidad ng Paris at Universidad ng Heidelberg. Sa Berlin, siya ay hinirang bilang isang miyembro ng Berlin Ethnological Society at ng Berlin Anthropological Society sa ilalim ng patronage ng pathologist na si Rudolf Virchow. Kasunod ng kaugalian, naghatid siya ng isang talumpati sa Aleman noong Abril taong isang libo walong daan at walumpu't pito sa harap ng anthropological na lipunan sa ortograpia at istruktura ng wikang Tagalog. Sumulat siya ng tula sa lungsod, A Las Flores del Heidelberg, na parehong isang evocation at isang panalangin para sa kapakanan ng kanyang sariling lupain at ang pag-iisa ng mga karaniwang halaga sa pagitan ng silangan at kanluran. Sa Heidelberg, natapos ng twenty-five anyos na si Rizal ang kanyang espesyalisasyon sa mata noong eighteen eighty-seven sa ilalim ng kilalang propesor, si Otto Becker. Doon ay ginamit niya ang bagong imbentong ophthalmoscope na imbento ni Hermann von Helmholtz upang maoperahan ang mata ng kanyang ina. Mula sa Heidelberg, isinulat ni Rizal ang kanyang mga magulang, gumugugol ako ng kalahati ng araw sa pag-aaral ng Aleman at ang kalahati pa, sa mga sakit sa mata.
Dalawang beses sa isang linggo, pumunta ako sa Bierbrauerei, o Beer Hall, upang magsalita ng Aleman kasama ang aking mga kaibigang estudyante. Siya ay nanirahan sa isang Karlstrasse boarding house pagkatapos ay lumipat sa Ludwigsplatz. Doon, nakilala niya si Reverend Karl Ulmer at nanatili sa kanila sa Wilhelmsfeld. Doon ay isinulat niya ang mga huling kabanata ng Noli Me Tangere, ang kanyang unang nobela, na inilathala sa Espanyol sa huling bahagi ng taong iyon. Si Rizal ay isang polymath, bihasa sa parehong agham at sining. Siya ay nagpinta, nagsketch, at gumawa ng mga eskultura at pag-ukit ng kahoy. Siya ay isang prolific na makata, sanaysay, at novelista na ang pinakatanyag na mga gawa ay ang kanyang dalawang nobela, ang Noli Me Tangere, eighteen eighty-seven, at ang sumunod na pangyayari, ang El Filibusterismo, eighteen ninety-one. Ang mga panlipunang komentaryong ito noong panahon ng kolonyal na Espanyol sa bansa ay bumuo ng nukleus ng panitikan na nagbigay inspirasyon sa mapayapang mga reformista at mga armadong rebolusyonario. Si Rizal ay isa ring polyglot, marunong sa dalawamput dalawang wika. Ang maraming kakayahan at kakayahan ni Rizal ay inilarawan ng kanyang kaibigang Aleman, si Adolf Bernhard Meyer, bilang kamangha-manghang. Ipinakikita ng mga dokumentadong pag-aaral na si Rizal ay isang polymath na may kakayahang makabisado ang iba't ibang kasanayan at paksa. Siya ay isang ophthalmologista, iskultor, pintor, tagapagturo, magsasaka, mananalaysay, manunulat ng dulang pandiwa at mamamahayag. Bukod sa tula at malikhaing pagsulat, nakipagsiksikan siya, na may iba't ibang antas ng kadalubhasaan, sa arkitektura, kartograpiya, ekonomiya, etnolohiya, antropolohiya, sosyolohiya, dramatiko, martial arts, fencing at pagbaril ng pistola. Sanay sa panlipunang mga setting, siya ay naging isang Freemason, sumali sa Acacia Lodge number nine noong panahon niya sa Espanya, naging Master Mason siya noong eighteen eighty-four. Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakangganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.